Guys, magadto kita karon kay Manang sa poultry, kuha ta sang saging. Karon baklan ta sa sang tinapay pasalubong. So guys, ready na to guys. Ayan na guys, oh. Ayan na guys, oh. Mahapit na tinapay guys ha. Mahapit ko na tinapay. Mahapit ko di tinapay guys. Ay guys, so. Tagpila ni tao? Gay ko da isa. Kag ari pag ano pila niyo may twenty-five man. Huh? Ini pila niyo? Gay ko da isa. Ari lang gal insumada oh, may insumada to. Isa ka insumada kag ini oh, may cheese man niyo. Ang Mister Magarin. Oh, isa na. Baklan ta sa guys tinapay. Ara na guys, tinapay ni nanay. Oo, ang, ang, ang isa na oh. Pila tanan. Dalon sa iya karon. Kadto na ta sa iya guys, sa iya balay. Sundan niyo ko guys para ihatag ang ari banana chips niyo.
Sana all.
<laughs> Tapos ari siya. Ari tinapay oh. Na ihatag ko sa iya. Ay nag-message sa sako, may saging sa kuno pick up pick upon kuno kuno saging. Siguro para may masaya masagaan ta sang tinapay nga gamay. Tara na guys. Amo ning way pakadto sa ila. Halin ako sa lanet. Pakadto sa ila. Ara green garden na da guys oh. Ara yung mga garden na da nila. Tara sa iya guys. Natawa yung mga saging. Ara na sa guys ako gahulat guys. <laughs> Mother! Damo kuno bayabas siya guys. Mother! Mother! <laughs> Gahulat sa iya. <laughs> Gahulat sa kigol ko guys oh. Para sa guys oh. Nan, may saging ka naman gali. Ang imo bayabas kumusta ara kong ito yon nan. Ang suki ko sa saging. O park ko di guys kay may saging sa kuno. Dire ka lang ko ma-park ah, kay damo di sa kuno bayabas guys mo. Na, diri lang.
Di na ang mga apo. Di na mga apo mo. Oh, may tinapay ko, banana chips.
Oh, grabe ka ba? Lunggo ka padala ka tinapay to.
Ano na?
One time lang.
Ato tinapay pa. Oh.
One time lang.
Ay. Kay may banana, may banana chips ka manda.
Duga nga bata.
Tinapay. May manida ang mga apo mo. Ato pa isa pa ka tinapay. Oh.
Ari diri oh, ari ari.
Dini mo saging. Kung ano tinapay mo? Na, damo yung tinapay. Wala dal ato.
Sana all.
Di na. Ay, ara na saging niya. Pasensya mo na akong banana chips ah.
Hindi natumban, madam.
Agoy, kaluoy.
Kung pagbaskog lang sang hangin, hindi pwede mahimo lang ko yung banana mo to hindi may tao nga.
Mm. Ah, gap, gimpa, gapanago yung saging guys. Oh, ahoy. Ay, aba, mabayabas pa ko guys. Ito guys, ang saging ni mother.
Oo, hindi ko mahimo no?
Okay na nasa, oo. Pwede na nasa.
<laughs>
Eh, may saging ako.
Sana all.
Ang katong dili mo nagtago-tago to.
Oo.
Hindi pa pwede linghod dili ko.
May bayabas pa ko.
Kung wala na matumba, magulang pa na siya.
Hmm.
Kaya natumba?
Tiway na to, bil ano. Ang araw itigana mo to sa ako ng mga linghod to ato.
Oo ah.
Eh, ano kapisa na nga mga nanay na namon?
Hindi.
Han.
May nag-aayo diri.
Te, hindi ko no paghatag-hatag ko no sa akon ti.
Namilit. Namilit ni si Ma'am Hata. Kaya ang buot
Oy, langga-langga yagit si Kigol guys.
hindi.
Oh. Thank you nanay. Makadto to bala sa ano guys sa iya nga bayabas, damo to yung bayabas guys mo.
Wala pa to, luto ka.
Wala pa gapulo to.
Grabe ka balon niya niya to.
Gani. <laughs> Makadto ta to guys sa iya kasabak ya.
Grabe balon niya ba? Hindi na akon sa tigulang na.
Ah. Te.
Galing lang kay sige lang kay mapangitaan ta ka basi makakita ko sang unod ian ta patawgan ta kanila.
Oh, ti sige ah. May unod nila li.
Pero pero wala pa na unod gid ya gagmay pa na.
Ang tigulang nga. Sino ang tigulang man?
Ang bana ko eh.
<laughs> Iya gani guys ang bana ya guys.
Kaya na sa iya ang bana ko.
<laughs> Pwerte ginis nanay oh. Una yung puno ka kasaba guys oh. Nga daw lapad-lapad di iya nga. Lapad-lapad di iya nga kasaba. Okay, tapos oh, sa likod ya. Sa likod ya mga saging. Tapos ang sakil ya. Aris tatay ta. <laughs> I-vlog ko imo nga ano balinghoy ah. Ya bayabas guys, damo ya bunga bayabas Bisaya oh. Ah, tapos ara naman ang saging guys. Tigana na nanay sa akon sunod. Ari la garden. Ah, namo nila kasaba. Try natin maluto sang kasaba chips kung ano damilya bi.
Guys, bye-bye na. Bye-bye na, nanay. Thank you. Nanay, bye-bye na.
Duha lang kabilog bulaga.
Ang
Ang, ma- ang mga bunga to ipag
Uh, thank you na. Ari na akong saging, guys. Malakat ako. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Bye-bye na, nanay. <laughs> Bye-bye.